Good morning, mga kapiks! Dito po ako ngayon sa barangay namin. At ako ay magpapa-check up sa aking kilikili, char. So ayan, dito din po si Mama, yan, si Mother. Yung paos niya daw ipa-check up niya at sa adult po is pangalawa ako. Marami po yung mga bata na pinapa-check up po ngayon. At wala pa po yung doctor. 9:03 na po. Kanina pa po akong 7 dito, mga kapiks. So tapos na po akong mag-BP at matimbang. Yung timbang ko po 74.5. Tsaka yung BP ko naman po is 120 over 90. So yung mga bata, hinatid ko po muna sa school before ako dumiretso dito. Kasi akala ko po marami yung nagpapa-check up. Yun na si Mama, i-BP po siya ulit. Kasi mataas po yung BP niya kanina, umabot ng 150. Marami din po yung mga senior citizen na nagpapa-check up. Yan, bumaba na, 140 over 90 na. So kanina 150 po yun yung ano ni Mama BP. Tabi naman po ng barangay hall ay police station at yan po yung mga intern na police. Mga ano, intern pa po yan. Dito po yan kanina sa ano, barangay nag-standby. Lusot ka ma, kay di ka bata ma.
Baba muna tayo kasi nag-lecture po yung doktor about sa dengue. Klaro lagi ti nga natukban imo mata, ti. Ha? Klaro lagi nga imo mata natukban. Ano man, di mo ito nasa nang mo? <laughs> Okay. Buyag. <laughs> Hay, ba't 74 nga timbang? <laughs> Oo, buyag.
69 ako.
Ah, gamay-gamay. At ayan, mga kapiks, tapos na po ako ka-check up. Ano naman po ngayon kasi, sabi ng doktor, kailangan daw makita ng surgeon yung ano ko kasi malaki na siya at yun nga ho, maano, matigas sa loob. Baka kailangan na daw siyang i-trim dahil marami daw yung laman na ano, nana sa loob. So, punta naman ako sa RGD dahil si Mikay nandun. Masakit daw yung tiyan, ipapa-check up ko naman. Agoy, agoy. Ayan, sakay na po ako ng pedicab at ito po yung reseta ko. Clindamycin, clindamycin.
Damo, damo manaro.
300 grams, ha?
Damo, damo manaro.
Amo la. <laughs> So, iniwan ko po yung motor sa barangay dahil si Mikay hindi po yun sasakay sa motor. Tapos yun, nag-ano din, nagpupo. So, linisan ko muna. Balik naman kami sa barangay para magpa-check up. Doon pa naman po si Mama, hindi pa po siya tapos. So, ako po yung nauna dahil number 2 po ako sa adult. Maano po yung ano ko sa kilikili. Kumikirot po siya, kumikirot. So, sabi ng doktor, pansamantala lang po muna yung reseta sa akin. Pero yun ho, kailangan magpaano ako sa surgeon. So, naisip ko, doon ako sa LPH magpa-check up. Baka bukas naman ako sa LPH. So, bali, punta po tayo sa ano, kasi nag-aaral po si Mikay, ano lang po siya, sit-in. Hindi pa naman po pwede sa age niya. Pero sabi ng teacher, ano lang muna, parang ano, sa Mukmisay. Doon po siya nakapasok sa ano ni Kirby. Yung mama kasi nasa school na, si Nika. Makirot po yung kilikili ko. So, balikan ko lang po yung motor mamaya.
Kuya, masakay ako otro pakadto la tapos tanis siya, ha? Ay, di eskwelahan ni nira. Oo. An daan nga barangay? Ah, okay. So, dito po yung ano, yung dating barangay. Mainit. Ano, lubog barangay? <laughs> Kasi binabaha po kaya lubog barangay. Ay, nga bata. Hain na! Psst! Hain! Yan, kasi nandun yung mama ni Kirby. What happened? What happened? You sit down, the pedicab, you sit down. You sit down. You sit down, you sit down.
Dako it tingog.
Dako it tingog. Magwawash si mama, magwawash. Magwawash dahil kay nagpupo ikaw. Kana. Magwawash kami ni Mikay. Magwawash kay nagpupo yung ating Mikay. Sakit mo tummy? Sakit daw yung kanyang tummy. Eh. Pag-snack na ikaw? Pag-snack na ikaw? Ay, aw. Kaya pala siya nagpupo dahil tapos lang siyang mag-snack. Say hi, anay. Hi. <laughs> At ayan, tapos ko na po siyang mahugasan. Balik naman po kami sa barangay. Wala pa gud pedicab. Hi! Hi man, Yoyo. Tana, dali kay, dali kay, baktas kita kay, dali. Baktas, baktas. Waray, ito, eskwelahan. Waray ba naman nagbuburusag? Lakad po tayo papunta sa labas. Faster kay. Yan, dito na po tayo sa school at labasan na po ng ibang mga bata. So, yung dalawa ko po hindi pa, mamaya pa po yun, 12. At yan po yung cellophane. Bumili na po ako ng gulay na ulam.
Ayan, mga kapiks, nakauwi na po kami sa bahay at lunch na po tayo. So yung gulay, ulam po namin ay gulay na pakbet with gata and vegetable lumpia. At ayan, mga kapiks, kain po tayo. At yan, meron po ditong pork stick. Yan, lunch po tayo. Yan, lunch na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, provide food for those who have nothing to eat. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain tayo. So, ako lang po yung maglalagay ng kanin para maano po kung mauubos nila or hindi. So, yun nga ho. Ano sa kutsara? Yung rice cooker po namin. Pasira na po, kaya sa gas po ako nagsasaing. Kadi ate kan-on. Maano po yung ating luwag. Sige, kuha kayo ng ulam. Ako yung maglalagay ng gulay. Ayun naman na pagmama. Kadi ate, utan ate. Di ako pwede kay taksaman. Kadi ate. Alain mo tato garan. So yan po, bumili po ako ng gamot pang dalawang araw lang po muna, mga kapiks, para may mainom po ako mamaya. Kasi yun po, punta po ako ng MPH. Ito din mga buhok, mga kuan. Diri, diri makabutok kay ano sugad. Kain po tayo.
Ano ko ito? Ay, naku, na.
Ano ang utan?
Ano ko na ni mga color na utan. Bakit naman ang color na utan? Ba't black iya? Na utan. Nadri ka to. Mama, marang na sawsawan. Duri.
Ano?
Pag-abri ko, pag-abri ko, ginkuha ko man ang kuan ko. Pag-abri ko, sunod ko, mo ito, ko. Sige. Mahal.
Utan.
Ikaw pa ako utan.
So, mga kapiks, paulan na naman. Pwede ba ako?
So, mag-i-entrance po sila. Kailangan ni Ate Ezra ng golden yellow, ate.
Yellow la.
Yellow la. Yellow t-shirt, tapos maong sarwal, pants.
Ako? Hindi ka naman. Hindi mo lang sarwal.
Hindi ka sarwal. Naman nila may dako na.
Ayun, skinny. Ano, pilit ngani. Di ba mo? Ano, kuan nga di, ano nga color, ma?
Black ada.
No, mo, mo sa may sports ka, no?
Sports. Ikaw, wala ka sport?
Mada running. School. Ang tama ang po na, ba't hindi rin niya nakuan? Sa susunod.
Badminton?
Kaya ano, di kaya yung Francesca. Hantingan niya, hi Inajela, running. Francesca, Grace, kuan, badminton yun ni Chloe. Chloe, may badminton yun ni Grace to here. Volleyball. Yung marami. Sino man, bulldog. Ma, yung mag-iya ko, matig-a.
Ano?
Diri, diri, iba dito, Costanes.
Ano?
Meron ka ba? Ato. Ay, mo palit sa Rosena. Ano?
Dili.
Ba't umiba naman ang utang pakwan?
Ano ba?
Ba't pa ba?
Baka doon sa baso, abi. Ayan.
Ano na yun, ang kasuan. Munggo. Ma, may practice kami niyan, ma.
Ano man?
Ang tele, project. Grupo-grupo.
Yun, ano?
Madison. Kami nira Kuya PJ.
Ako nito baso pa.
Si Colvin.
Ay.
Si Colvin, si Sheena. Tapos, it amon leader niya. Pero mama, yung leader, ano? Te. Kuan kami. Do, si Kuya, si Heidi, ako, si Sheena, si Jetka. Tapos si Colvin, yan niya, seven kami. Kami ako ma, maghihimo kin kuan, ma, story. Meron kami story na.
Ano?
Gate, hi, gate.
Ay mga, kuan. Ay mga, Hi ka na ukoy.
ano ba?
Tas mga kuan, tas nga di, may mo kuan, mahal kong kaibigan, tas mag-istorya ka. Tas, tas halas, kay buta mo tim ngaran, ngan kuan.
ano ba, Ano ngaran, Pat? Ano, mga talag na kaibigan?
Mahal kong kaibigan.
Ah.
Wala ko mag-group-group to kay di naman, ano. Tas buwas ko ipapasa.
Ano man susulat?
Papel. Ay, bond paper. Bisan niya yun. Baka pigap ito ng kadamo ng story. Pwede ba na nag-google?
Di ba ito sini nga story, Pat, maghihimo ka hin letter.
Ano ba kay story mo iyo iba?
Haligid. Diri dapit. O, diri dapit.
Diri nga di.
Diri dapit.
Diri.
Lugar han imo sangkay, han iya nga barangay. An diri masiring ka, "Dear friend, ini-invite kita dahil, ini-invite kita ngayong ano, dahil nga, dahil magbe-birthday ako sa ito, oh, so dito." Ha ubos, ikaw na.
Ngaran nito?
Ngaran nito ay Patricia.
Talata.
Diri to story pat, iba to story pat. Excuse.
Ay, magyaya ka ng mga
Utan, utan, kaon utan. Sami.
Balik kami patukduhan. Pato front, tas babasa.
Utan, ay pag pinamaligir, ah.
Kalat ako kalabasa.
Ay, kaon gad, ate.
Andiyan, kay wala mo kasultan. Answer, sumpit. Kausa pala. Kausa pala niya pa siya, oh. Talo ko.
Wala yung patawag meeting yung ma'am.
Yan daw, mamimiting na kami ng kulop daw. Tapos alas 2 daw kami mag-uwi. Ang patay ng mga boys. Sige nga.
Sorry.
Ito eh, Austin, tas si Kwan. Ba't ko nila ito kan?
Kano siring?
Ano siya? Bumungka ba ito? Sa mga kulop, alas 2 na kita. Ano ba, bijan may iya, pag siring, Mexico, di, kuwan.
So, kaunti lang po yung kinain kong kanin.
Pero nagbabalyo yan kan Ate Janessa ni Grace.
Magda-diet po tayo kasi yung timbang ko po, 74.5. So, before, yung timbang ko, 75. Na, parang nabawasan lang po ng ano, 0.5 lang. Magle-less na po tayo ng kanin.
Ma, nagtimbang mo, 60 lang.
Tapos yung BP ko po, 120 over 90. So yung kay mama, 53 yung timbang niya. Tapos yung BP niya, 150. 150 siguro yun.
No.
Ay, 140 na po, 140 na, bumaba ka.
May takbo, no? Nagtimbang ako. Di ba, dati siya nagpapatimbang, kumain ka na height.
Pero matimbang.
Pero may 60. Ang grade 2, 60. Ang grade 3, 60. Ang grade 4, 60.
Ano yung nadulog din timbang?
Ang saan, kay bata 60 na 70. Mas kumadi may 70. Pag usri mo, kay Kumadto 60.
na liwat. Pag diet ka.
Wala. 6.
What is sa patimbang?
40.
Pera?
40.
Di ka man patimbang.
Kan Ma'am Arlene, patimbang kami. Mayan na.
40 yung timbang ni Ate Isra. Pero di mo pa 60. Mura bugot ka pa ni Ate. Oh, come on. Ano yung dami timbangan, ate?
Ang kuan, ang Oo.
Ang natamakan?
Sabog kag bug-at din.
Awan digital, diri an may-ada kuan diri ha igbaw. Excuse.
Mabong nimo, te. Mabug-at ka ngani pagkukugusok. Isdan ngani.
Pero ano is dyan?
Ambot.
Diri 12:40 na.
Ano na?
12:40 na. Dali na pagkaon. Eh, sige, ay, napagyaw-yawan. Pagka di maupay nga, sige tim kaon, sige tim yaw-yaw, kay an tim tiyan, maghuol ulit to. May-ada ka na ginkakaon, di mo pwede hamuton, di ka pwede maghinakan, makaon ka na la. Sige na. Sige na. Sige na, Isra, kaon. Sige na, kaon.
Marami pa po yung gulay dito.
It amon ko kuan, kay Bear Brand.
Iyo, ano?
Amon product. Kantil, iyo, magan sugad, like, patalastas. Amo it am ginhihimo yana, patalastas, tas ang gagamiton na product, Bear Brand.
Ah, di mo kamo gatas.
Magdadara hin tubig niyan. Magdadara hin tubig niyan.
Tapos?
Tapos siya, di baso, man. Napalit niya ng Bear Brand.
Pwede man diri ka mag-Bear Brand kay ano? Kay di pa man kamo nag-actual pag-report, pagkuan.
Diri report, video to si sin cancer. Tapos pag portfolio, i-edit, edit, tampo-tampo, kun hin naghimo, tapos papakita iyo.
Kay ano nga Madison man kamo? Adi luya, luag man.
Okay, makuha, diri diri mahangin.
Mahangin na luyo, diri ka maluyo, diri ka ma-Madison.
Ito no. Kaya man nga nasilhigan mo para
Mahangin na luyo, masig kamo, oh, vitamins, maraming malunggay.
Mag-a-action lang, may makaturog.
Halo, agyat kasi, oh, tanan, ay, diri na, magbabanig kita.
<laughs>
Adto ra adto kamo, adto it Madison, mahigda.
Ngadto gayod kuan.
Hindi, nasulod, wow.
Diri ngadto tapit mga bayot.
Yun, ito, mapakatulog yung PPG para mataas.
<laughs> Isina't mainom.
Para waray ano.
Isina ba? Isina't ma-action niya. Tapos si Kuya Benit magyayakan.
Kaya na, unya na.
Kasi ba niya? Sabi niya, "Bili na kayo ng Bear Brand. Masustansya pa, masarap na."
Ay, kapapalit. Pabili pa.
<laughs> Ako to.
Ikaw dapat it makapo, ma-action kay ka healthy. Oh.
Okay daw.
Bili na kayo ng swak. Ito ang iniinom ko tuwing umaga. Oh.
Tuwing umaga. Busog na ako.